Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel. For today's video guys, update ko kayo regarding dito sa bagong update sa content monetization tools. Once ba tayo ay nakapag-send ng interest, automatic na ba kagad magkakaroon tayo ng content monetization? So ito yung mga karaniwang tanong ng ating mga followers sa ating Facebook regarding dito. At yung mga hindi pa monetize pero nag-gain sila ng 100,000 followers or million of views, eto na guys yung pagkakataon nyo para ma-monetize kayo. Well, i-check nyo po ang inyong mga page or profile kung kayo po ay meron ng available na tools. So guys, ganito po yung itsura sa mga hindi pa familiar ng content monetization. Mapapansin nyo, ayan po yung kulay blue, ayan, blue and violet. Yan po yung content monetization. So, ano na yung mangyayari dun sa mga previous individual tools natin? Like, for example, etong stars, etong ads and reels, bonuses, or yung in-stream ads. Guys, again, ito pong content monetization is pag-iisahin lang po ni Facebook yung tools, yung mga tools na yan gamit itong content monetization. Pwede pa rin kayo makareceive ng stars. Pwede pa rin kayo guys makareceive ng request sa inyong creator store front. So, ayan guys. So, ito yung ating expected payout, no, na na-generate natin dito sa content monetization. So, $527 US din yan. And expected natin yan this coming June 22 siya makikredit. And ayan guys. So, ito yung update, no? Pakita ko sa inyo. Ayan. Meron isang creator na nag-post regarding dito. Sabi dito, switch to the content monetization program to keep earning. After August 31, 2025, this coming August 31, in-stream ads, ads on Reels, and performance bonus will not be available. So lahat po tayo ay wag na mag-expect na magkakaroon pa ba ng mga individual tools invitation sa ating mga respective pages. So wala na po kayo mare-receive niyan. Instead, lahat po yan ay mare-remove na ni Facebook siguro soon. Hindi na natin makikita yung mga individual tools na yan. Kasi nga po, makikita na lang natin yung content monetization. Dito sa may bandang huli, mababasa yun dyan. Sabi dito, you will be invited to this program before August 31. So, naglalagay po ng definite na na invitation kapag po kayo is monetized na sa inyong individual tools before. So, isa po yung creator na yun na meron na siyang ini-expect na lahat po ng tools niya ng individual ay magiging content monetization na siya. Okay. So, Para po magkaroon pa tayo ng kalinawan, punta tayo dito sa ating Facebook page. So, eto po yung ating isang page sa Facebook, yung Senior. Makikita nyo guys dito sa may ibaba, ayan na siya, not yet eligible. Ibig sabihin, kailangan muna natin guys mag-produce ng mga quality, original content, engaging, informative, educational. Basta po, pasado o pumasa yan sa community standard. Once po na tayo ay meron ng mga videos na upload or meron tayong followers, posible, malaki yung chance na ma-invite tayo dito. Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa sa mga nag-aalala, hindi na nga tayo na-invite sa in-stream ads, hindi na tayo na-invite sa ads on Reels, sa performance bonus, sa stars. Hindi pa rin ba tayo ma-invite dito? So huwag kayong mag-alala kasi nga millions of creators na po yung naka-receive na invitation sa content monetization tool. So kailangan lang talaga natin is magsipag, mag-produce ng quality and 'di ba, original content. So pwede nga po tayo mag-send ng interest kapag clinic po natin ito.
Monetization Beta combines three interesting ways to make money on Facebook into one product: In-stream ads, ads on Reels, and performance bonus.
Ayan. Okay, yun yung tinalakay natin kanina. You can experience in-stream ads, ads on Reels, and performance bonus as a unified program. So, ibig sabihin guys, hindi naman po talaga nawala yung mga kitaan dyan sa mga mahabang video, maikling video, and yung performance bonuses na kabilang po yung photo, text, and stories. Okay, hindi naman po nawala. Ang ginawa lang ni Facebook is pinag-isa na lang para hindi na isa-isa ng invoice. Para hindi isa-isa ng kinikredit yung bangko, 'di ba? So isang kitaan na lang 'yon. And then makikita niyo naman sa inyong invoice yung inyong earnings sa tawag dito, respective tools. Kung magkano kinita niyo sa long form video, sa short form video, and then sa performance bonus. Makikita niyo pa rin doon yung sa invoice nyo. So ngayon, ang kailangan nyong gawin para po kayo ay ma-invite, again, hindi naman po sinasabi ni Facebook dito kapag po tayo is nagkaroon po ng not yet eligible na tools at nag-send tayo ng interest, automatic na tayo ma-invite. Hindi po ganon. Okay? So eto is pinapaalam lang natin kay Facebook na interested tayo dito sa program na ito, kaya gusto natin magkaroon nito. And syempre, pinapaalala lang po sa atin ni Facebook bago tayo mag-join dito sa program na to, dapat eligible tayo na ma-monetize yung country, yung mga videos natin, and marami pang iba. So pwede kayo guys dito mag-compose ng message nyo kay Facebook kung kayo po ay interested na mag-join sa program. So kayo na po bahala. Alam ko pwede naman dyan maikli, mahaba, kayo na po mag-send ng interest nyo. So pwede rin po dito at pwede rin po dito sa may learn more. Dito sa may learn more, under po niyan dito, the Facebook Content Monetization Beta Is currently invite only while it is in testing. If you haven't not received an invite, you can express interest participating in this form. So, i-click nyo lang po yan. Then, mapoproceed kayo dito sa kanilang Facebook Content Monetization Beta Form. Kailangan nyo lang po ilagay dito yung inyong active email address. Pwedeng Yahoo or Yahoo Mail, pwedeng Gmail. And then, yung URL po ng Facebook page nyo or profile. So, basic lang naman yan. Alam nyo na kung saan makukuha yan. And kung meron pa kayo mga other social media account like yung mga other pages, Instagram, di ba, WhatsApp, pwede nyo ilagay dyan. For sure, alam naman natin may monetization na din sa Instagram, sa Threads, alam ko may monetization na din dyan. So, pwede nyo ilagay po dito. Okay, kapag po okay na, click, let's do this at makikita nyo na thank you, mag-notify si Facebook dyan, thank you for sending an interest to content monetization beta program. Okay, so pakita ko lang din sa inyo na ito pong sinasabi natin na update na ito ay magaganap po ito August 31, this coming August 31, ano? So, explain ko lang sa inyo. Punta tayo dito sa support. Ayan, click natin itong monetization. Next, i-click natin itong program eligibility. Click natin ito example performance bonus program. Ayan, so yung performance bonus program, again, yan po ay kabilang sa content monetization kung kayo ay may invite. Ngayon, pwede natin i-click itong about performance bonus program. Sabi dito, onboarding for the performance bonus program is closed. Wala na po tayong marireceive ng mga invitation sa stream ads, ads on Reels, and performance bonus. Kaya kung sa mga hindi pa monetize dyan at nagtataka kayo bakit hindi pa rin kayo monetize, kasi nga po, ito na po inaabangan natin, yung content monetization. Hindi na po tayo makaka-receive ng individual invitation or individual tools invitation this coming August 31 or after August 31. Sabi dito, in-stream ads, ads on Reels, and the performance bonus program will end on August 31. The last day creator will be able to earn from any of this monetization program will be August 31. So yung huling araw na kikita tayo dito ay sa August 31 din. Okay? Eligible creator will be invited to the Facebook Content Monetization Program. So kung eligible po tayo, pwede po tayo ma-invite. Kung hindi eligible yung ating page or yung profile natin, hindi po tayo mai-invite. So invite only talaga po siya. Basahin pa natin. The Performance Bonus Program is an invitation-only program that gives creator opportunity to earn money on interaction on their public Facebook posts, excluding reels and stories.
We have closed onboarding for the performance bonus program because we are building simplified creator monetization experience. Ito nga po yun, yung content monetization. Sabi dito, this experience merges our in-stream ads, ads on Reels, and performance bonus into one, making it easier for creator to earn from multiple content format. For the reason of three of those program are closed for onboarding. So guys, again, kung hindi kayo na-invite sa individual performance bonus, ito na yung pagkakataon nyo na ma-invite kayo kasi nga isang invitation lang, ando na lahat. Pwede na kayong kumita sa short video, sa long form video, pati nga po sa performance bonus program. And under performance bonus program, kabilang po dyan yung photo, text, and stories. So ano pa hinihintay nyo? Mag-send na po kayo ng interest agad-agad. Okay? Again, take note lang natin dito. We're sending invitation to join the Facebook Content Monetization Beta and will continue to do so in the following months while the beta will remain invite only until some time in 2025. You can express interest in this form. So, parehas lang yung kanina nung pinill out natin na form. Take note, the interest form is not an application and it's not guaranteed that you will be invited to the beta. So, wag muna po tayo mag-expect, pero pwede po tayo mag-send ng interest. Okay? So, yun po yung malinaw. So, again, kung kayo po ay interested sa program na ito, pwede nga po kayo mag-send. And wag lang muna tayong umasa, at least kung papalarin tayo na eligible naman yung mga content natin, siguro sa tingin natin na pinaka-simplified explanation, kung yung video mo ay pasado sa community standard, actually marami po yun. Pero mga basic lang din naman, no? Paano natin malalaman kung yung video natin ay labag sa community standard, kung ayan po ay may mga nakuha sa video or may nasama sa video na posibleng maging hindi kaaya-aya sa mata ng viewers or hindi kaaya-aya sa mata ng mga bata. Ayan, hindi dapat yan i-monetize. Ayan po yung base kay Facebook. So marami pong category yon. Basahin nyo po yan para at least aware kayo. Yung mga adult content, yung mga yan, yung mga incitement, at marami pang iba. Yung mga tawag dito, incident, yung mga bloody incident, yung mga yan, yung mga road rage, possible yan guys, hindi talaga yung mamomonetize. And ang dami ko pa rin nakikita mga ganyan. And humahakot naman talaga yan guys ng reactions and tawag dito, engagement. But again, malaki yung chance na hindi po yan ma-approve sa monetization. So siguro yung iba ma-approve pero madedetect pa rin niya kasi Maraming report na natatanggap yan, yung ganyang mga content or videos. So for now, yun muna yung update natin ngayong araw. At kung nakatulong po itong video na to, don't forget naman to subscribe, click the bell icon para kapag meron tayong mga next video update katulad dito, manonotify po kayo kaagad. And pa-share na din po itong video content natin para at least aware yung iba this coming August 31 ay meron na nga po malaking pagbabago dito sa Facebook content monetization. Maraming salamat. See you again sa next video. Bye-bye.